An mga balde asin banyerang ini napano ning mga sira na dinakupan sa kadagatang sakop kan Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay kang nakaaging Miyerkules. An patunay na pakinabang kang baroto sa pamilya Valderrama. Alagad ini na pala ng huring bes na magagamit kang pamilya ang baroto. Pasado alas 10 ning banggi kang parehong aldaw, kan masulo kaya ang baroto. Istorya kan tagsadiring si Gina. Kinaagahan kang suminunod na aldaw na ninda naisiyan ang pagkakasulo kaini o kan oras na palawod naman kuta ang saiyang esposo. Dai man daan ninda ini tulos na riparo huli ta may pirang metro man na distansya ang saindang residensya sa baybayon kung sain nakaangkuray ang baroto. Nagtutubod man siya, natuyo ining sinulo.
Eh, tubod talaga ako, na tinuyo to talaga pagsuloon. Takong ba ko tuyo ito suloon na ano, masabing upos kang sigarilyo sabi-sabi sininda. Di ako matubod, ta dumugso, ikot, buda, ang bangka may tubig na tada. Tas naturo baga kang ikot.
Dagit naman ang namamatean ni Lola Lily. Pamana pa kaya sainda ang baroto kan saiyang esposo. Sabi niya, kang nabubuhay pa ang saiyang agom, ang baroto man ang nakatabang sainda sa pagtaguyod kang saindang limang aki.
Pinundar mi talaga yan na dakulang anasinsuro. Na nganing di kami, sabi kang agom ko, di kamo mapunaw sa mga aki. Kung ano man nga ang ano kang mga aki, matatawan ta. Ta igwa kitang pag-anap buhay. Iyo man ang ano kang agom ko. Kaya sagkod ngunyan, dai mi iyang pigali.
Huli ta solamenteng pigkukuhaan ning pagkakadelensyahan, nag-apilar man ang pamilya sa publiko.
Do nagkukuha ko pamakal kay bagas.
Nalugod sinda ang matabangan man na magkaigwa liwat ning magagamit na baroto.
Tanganing maano man kami kang pagbuhay mi giraray. Nyaon man giraray kami diyan mabubuhay. Ta kung arog kaani, dai man na ano kami ng pambuhay na ano, kung ano na sana diyan magkakakurami. Yun na sana yan ang ano me.
O, nagibo tabi kang ano-ano na pagsulo sa kang ikot may buda bangka. Kuta, makonsensya ka man. Ta, may pamilya ka man. Ano ipapakaon mo sa pamilya mo, sobrang ginibo mo sa mo, mabalik man sana sa imuan.
Sigun sa BFP, abuton man sa 200,000 pesos ang pigkakarkulong danyos kang insidente.
Nag-abot mi duman, nag-aso pa man so ano, pero itong mga tada-tada na lang, so mga kahoy lang na ano. Ta kung isipon talaga itong lugar na ito, kung may nakahiling, madali nito iya pula sa kalayo. Ta, apisar may baybay, gilid ki dagat, pero man po kita magkuha tubig ko ta duman, no. Kaya lang, itong lugar talaga pa, no, medyo isolated ito. Harayo ito sa kaharungan, harayo man digdi sa may resort. Tagaro din naman nga nahiling kang resort na kataning. Ta harayo, may distansya may itong diit. Paano kang sa ano, kang nasul.
Sa datos kang BFP, ini pa man sana ang primerong bes na may nasulong baroto sa nasabing banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.